Nagsanib puwersa ang mga miyembro ng AMiCUS o Adventist Ministry to College and University Students sa Mindoro Island Mission para sa isang spiritual retreat. Layunin nito ang palalimin ang pananampalataya ng mga kabataan at ihanda sila para sa mas masigasig na paglilingkod. Si Rachelle Ann Faz para sa Balitang May Pag-asa.
Sa layuning mas mapalakas pa ang espiritual na pundasyon, kaalaman at kahandaan ng bawat opisyal ng organisasyon mula sa bawat chapter para sa kanilang ministeryo sa loob ng kanilang campus, isinagawa ang kauna-unahang Mindoro-wide AMiCUS PCM Officers Spiritual Retreat sa lugar ng Bali Beach, Gloria, Oriental, Mindoro.
Hindi naging hadlang ang mahabang biyahe at masungit na panahon para sa mga kabataang nagmula pa sa iba't ibang lugar, mapamalayo man o malapit, upang sila ay makadalo sa first spiritual retreat ng AMiCUS at PCM. Sa ilalim ng temang Rooted in Christ, Ready to Lead.
Ang inspirasyon po sa ating isinasagawang first Mindoro-wide AMiCUS PCM Officers Spiritual Retreat ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Kung paanong ang ating Panginoong Hesus, sinasama niya ang kanyang mga alagad, tinuturuan, sinasanay kung paano sila magiging mabisang kasangkapan at maging manggagawa. Higit sa lahat sa atin pong mga kabataan na siyang magtatapos sa gawain ng ating Panginoon sa sanlibutang ito ay kailangang sanayin sa maraming mga paraan na paglilingkod sa iba't ibang mga paaralan.
Sa 2 araw ng pagtitipon ay nakapakinig ang mga kabataan ng mga lektura at natuto mula sa mga aktibidades. Dito ay tinalakay ang mga lektura kagaya ng Fundamentals of Adventist Public Campus Ministry na ibinigay ni Pastor David Morado, The Philosophy of Public Campus Ministry mula kay Sister Lloyda Morado, Understanding and Ministering to Students on Public Campuses mula sa kanilang Education Director, Sister Novavilla, Basic Apologetics and Adventist Identity mula sa kanilang Oriental Mindoro AMiCUS PCM Advisor, Pastor Nirt Mariano, Biblical Creation Account at the Relevance of the Spirit of the Prophecy on Student Life mula kay Pastor Gerald Macatol, at lekturang How to Conduct a Bible Study at Tertiary Culture and Multicultural Ministry mula sa kanilang Area Coordinator, Pastor Bong Faeldog.
At ang isa sa pinaka nag-iwan na impact sa amin na nakasaksi ng programang ito ay nalaman namin kung paanong kami po bilang mga estudyante ay hindi lamang basta mga estudyante, kundi kami po ay mga misyonero sa loob ng paaralan na amin pong kinabibilangan.
Sa pagtatapos ng gawaing ito, baon ng mga kabataan ang mga bagong kaalaman at bagong mga layunin, mga gawain upang mas mapalago pa ang ministeryo ng AMiCUS at PCM. At mula rito, inaasahan na sa paghayo at pagbalik sa kani-kanilang lugar, maging mga tagapagdala ng ilawan ang mga kabataang ito at mas lalong magkaroon ng malakas na moral at mga leader na nakaugat sa ating Panginoong Hesus.
Layuning maghatid ng mga balitang may dalang pag-asa mula sa Com District, Mindoro Island Mission. Ako po si Rachelle Ann Faz, nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.